Disgrasya mga amigo. Ay nako. Kik. Ah. Ang sakit. Hapdi. Ay, tayo pang hugas eh, no? Tanggal yung balat. Grabe. Buti na lang mga amigo, lagi tayong handa. Meron tayong first aid kit na naka-prepare. Kaya ano man ang mangyayari sa job site. Ayan. Ah! Grabing hapdi. Ay mga amigo, yung ano natin, oh, mga panggamot. Ayan. Kompleto tayo niyan, kaya walang problema. Grabe. Ayan oh. Naipit. Ipit sa adjustable sa tools. Kaya kumipyas yung ano, yung adjustable. Tumama dun sa kabilang side. Kaya ayan. Medyo malaki-laki din ito. Ayos lang yan. Malayo sa bituka. <laughs> Yay. Ano ba naman to? Tapos Ang problema kasi nito mga amigo ito, pag natuyo, mahirap tanggalin yung ano, tape. Pero lalagyan ko lang muna para hindi magano yung dugo. Oh! Di! Ay, may ano naman tayo dito eh. May gasa. Ka. Alang yan, musli na yun. Di ba? Musli yung balat oh. <laughs> Plastic. Aga-aga eh, disgrasya kagad. Alas 8 pa lang. Yan, lang. Yeah. Kahapdi ah. Problema nito, hindi na mababasa ito. Ito kasi, pag natuyo, matigas. Yung iodine. Kaya, ang gagawin natin dyan, lagyan natin ng ointment. Ito, para hindi maano sa kwan. Pero mayroon ako dito ano, ito na lang. Grabe ah. Parang tumitigil yung dugo. Yan mga amigo, daga nga oh. Laki oh. <laughs> Grabe pagka-ipit talaga. Grabe nga di. Uy, Maria Joseph. Ayos lang yan. Sama sa trabaho yan. Tapos, lagyan natin ng ointment.
Dito pa naman sa gitna. Kung alin yung mapirsa na ano. Kung ano yung mapirsa sa paggalaw-galaw. Eh ngayon, paano pa tayo mag-ano niyan, maghawak? Eh, gaganon na lang. Gaganon. Gaganon na lang. Palagi nakataas ito. Wala. Tik. Disgrasya talaga, oh. Tingnan mo kalaki, oh. Wala na. Baldado na. Kanan pa naman. Siya. Ano ba naman kasi? Nagkabit kasi ako mga amigo ng angle valve. Ngayon, hinihigpitan ko. Kumalas yung ano, kumalas yung adjustable. Ngayon, dumiretso doon sa kabilang angle valve. Kaya yun. Wala, disgrasya eh. Wala tayong magagawa dyan. Talagang ganyan lang talaga yan. Tingnan mo, baldado na. Ngayon, paghawak niya, no, nakaganyan na. Ano ang mangyari niyan? Palagi na lang yan nakaganyan. <laughs> Oh. Ay, mapapasama tayo. Mapapasama tayo nito. Ano po? Ang hirap magkilos, oh. Ang hirap magkilos. Yan. Ano nang ginagawa mo?
Ano na, ano na, ano na? Ano yung mga amigo? Sa lahat ng pinaka iniiwas-iwasan ko talaga yung magasgasan yung kamay ko. Talagang iniiwasan ko talaga yan, pero hindi naman talaga maiwasan ng husto eh. Dahil aksidente talaga. Dahil ayaw ko itong maaari, ayaw ko masugatan yung kamay ko dahil siyempre puhunan natin itong kamay natin eh. Eh, pag maisugat yung kamay natin, medyo mahirapan tayo magkilos. Yung ang kagandahan mga amigo, kapag palagi tayong may first aid kit, wala tayong problema. Kasi pang emergency. O, tingnan mo, may ulo na. Ano nangyayari sa daliri ko na to ay? Sa mga emergency kasi, importante talaga na kagaya nito. E paano kung wala tayong first aid kit? Di uuwi tayo. Magbibili pa, saka bibili. O, di ba? Di ayos. Mamaya uli yan. Tanghali. Palitan natin uli ng ano. Ayan. Ipitan natin. Ba.
Tapos maya uli, tanghali. Palitan natin uli yan ng gasa. Alright. Oh, di ba mga amigo? Oh. Ang sama tingnan na. <laughs> Gagado. Ay, nako. Alright. Ito kasi yung ginagawa ko mga amigo. Ayan. Habang hinihigpitan ko to, ayan. Kumalas. Ayan. Kumalas itong lock, channel lock. Dumiretso dito. Ayan. Dito tumama. Kaya ganyan, oh. Ayan. Pag ganyan ko, tsak, nadulas. Dumiretso dito, kaya itong nakadali. Matalim kasi ito eh. Ang gilid na yan, matalim yan, kaya tamang-tama ito dito. Yung sa gilid na yan. Yan, dito tumama siya. Yan, kaya yun yung nabaklas. Malaki hanggang dito. Ayan, simula dito sa dito, tapos umikot dito. Si dito sa puno ng kuko. Yan, ganyan. Ayan yung nangyari. Wala, disgrasya eh. Ganyan talaga yan. Sa trabaho, sa job site, kasama lahat yan. Alright. Ayan, alas 12. Bago tayo kakain, ayusin muna natin to. May ginamot natin kanina. So, papalit lang natin ng gasa. Alright. Alam niyo mga amigo, swerte talaga ako ngayon. <laughs> Maliban dito, itong isa, ayan. Sumabit din ng konti. Konti lang naman. Pero hindi siya nakaano dahil nilagyan ko kaagad ng ano, antibiotic ointment. Hindi siya nakadugo. Sumabit dun sa ginagawa kong ano, pusit. Kasi sikanhan nga, eh mayroon ng mga yung chrome niya medyo nagkabaklas-baklas. Kaya medyo sumabit ng konti. Pero okay lang naman. Lagyan ko na ng band-aid yan mamaya. Ito, tanggalin muna natin. Ah!
Sakit. Ay mga amigo. Di ba? Laki oh. Talagang tindi ng pagkapunit. Pero okay lang yan. Kaya sabihan nga eh, kasama sa trabaho yan. Kumbaga yan ay minsan warning. Ibig sabihin lang, kailangan na natin na sa susunod ay mag-iingat ng gusto. Okay lang yan. Kaya nga tayo may first aid kit para sa mga ganyang bagay. Diba? Oh. Yeah. Alright. Isa muna natin ang gusto yan. Dapat pala nilinisan ko muna bago nilagyan ng iodine. Alright. Sakbi. Ah. Lagyan ulit. Ito kasi mga amigo, madikit pag natuyo. Kaya ang gagawin natin dyan, lagyan natin ng ointment sa taas para hindi siya madikit. Bahala na sila, maghalo-halo na yung chemical. <laughs> Di ba? Halo-halo na yan. Grambola na lang sila dyan. Ointment, tapos yung iodine. O, di ba? Ionic. Di kasi pag ano kasi matigas, dikit yung ano gasa pag nilagyan. Dumidikit sa ano, yung iodine. Kaya kailangan lagyan ng, ay mayroon pa pala ito. Ito na ang gamitin ko.
Alright, baby. Wala na. Tako na yan. Konti na lang palang laman. Alright. Tapos ito, lagyan natin na ay ointment din yung ano, gasa, para hindi siya sipsipin yung nakalagay doon sa gamot, sa sugat. Yan. Para hindi siya mag-absorb yung nasa sugat. Tapos, alright. Hapdi man. Kahapdi ah. Uy, mahigpit. Yan. Ito mga amigo, itong daliri na ito. Madalas ito nasusugat. Kung hindi dito, dito sa kabila. Hindi ko maintindihan kung bakit eh. Mahirap kumilos pag ito sa gitna ang ano, baldado kasi hindi ka makapwersa. Hindi mo maipwersa yung lakas mo dahil yung nasa gitna nakahiwalay. Alright. Ayos. Hindi natin ito para Anak ng tipak. Kung may ulo man. Okay. Tapos na tayo. Mamaya na naman tong hapon. Bago tayo umuwi, lagyan muna natin yan. Diba? Okay. Babus.